Good news naman mga kasama, abay pinalawig pa po ng dalawang taon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang moratorium sa pagbabayad ng utang sa lupa ng mga kwalipikadong magsasaka. Ito ang kinumpirma ng Pangulo sa presentasyon ng Implementing Rules and Regulations ng New Agrarian Emancipation Act sa tanggapan ng Department of Agrarian Reform Central Office dyan sa may Quezon City ngayong hapon. Ayon kay Pangulong Marcos, nilagdaan ang two-year extension ng Executive Order Number four Series of twenty twenty-three dahil merong ibang mga benepisyaryo ang hindi nakaabot sa unang I R R. Giit ng Pangulo, napakahalaga ng ginagampanan ng mga magsasaka sa bansa para matiyak may sapat na pagkain at produktong agrikultura. Dahil dito'y nilagdaan ng moratorium ang pamahalaan sa pagbabayad ng principal obligation at interes sa amortization na babayaran ng mga agrarian reform beneficiaries kung saan isasama rin ang mga hindi sakop ng New Emancipation Law.
R M N Network News.